Magandang araw po, si Mike Anyayahan po ito. Ang topic po natin ngayong episode na ito ay paano harapin ang kahihiyan. So, itong topic na to ay para dun sa mga tao na nag-aalala kung paano haharap sa mga tao matapos ang kahihiyan o mga gawain o mga nagawa nilang nagdulot ng kahihiyan sa kanila, no? So, hindi ko alam kung ano bang mga kaparaanan ang pwedeng ano no, ang pwedeng ilapat sa bawat partikular na sitwasyon kung halimbawa ay yung isang tao ay nagkamali ba o hindi, kaya siya naging kahiya-hiya, no? So sa akin, no, regardless kung may kasalanan ka o wala, no, ang kahihiyan ay pareho lang, no? Still the same. Halimbawa, no, meron kang ginagawa na para sa iyo ang tingin mo ay tama, ngunit para sa iba ay mali at nire-ridicule ka, dinedemonize ka, at ginagawa kang kahiya-hiya, pinagtatawanan ka, no? Sinasabi mo na may sinasabi kang isang bagay na para sa kanila ay nakakatawa, no? So, parang kahihiyan pa rin yun, di ba? At kung nagkamali ka naman or gumawa ka ng isang matinding kasalanan na talagang nakakahiya, di ba? So, walang pinagkaiba yung kahihiyan na yon. At pwede ko pa nga masabi, no, na ang kahihiyan ay isang ano, no, isang device para itama rin ang sarili, no? So ibig sabihin, no, pwede kong sabihin na dapat mahiya naman tayo sa sarili natin kung gagawa tayo ng ano, no, ng kasalanan or kamalian, di ba? So hindi sa Stoicism kasi hindi natin tinuturo kung paano maging numb, no, or kung paano maging manhid, di ba? Ang itinuturo natin dito ay kung paano magkaroon ng integridad, no? Paano mabuhay sa katwiran, paano mabuhay ng tama, no? Kasama na diyan yung pagiging ano, no, pagiging marunong, mapagkumbaba, matiisin at matapang, no?
May four cardinal virtues tayo sa Stoicism. Hindi ibig sabihin Stoic ka, <clears throat> astig ka or makapal ang mukha mo, hindi. Hindi natin tinuturo dito na maging makapal ang mukha mo sa paggawa ng pagkakamali, no? May balanse tayong titignan. Pero when it comes to kahihiyan, no? Kasi hindi tayo titigil sa buhay kung ano man yung masagupa natin, di ba? So, hindi rin naman tayo perpektong tao na hindi tayo nagkakamali. Minsan nagkakasala tayo. Minsan nga, no, intentional pa yung kasalanan natin. At kahit intentional, pinaglalaban pa natin o gina-justify pa natin. Kaya minsan nagiging kahiya-hiya tayo, no? Halimbawa rito, no, nag-shoplift ka or nagnakaw ka, no, at nahuli ka. Kitang-kita ka ng mga tao, no, na nahuli ka, no. So, isang kahihiyan 'yon, di ba? At hindi mo pwedeng itago 'yon. So, paano ka haharap sa tao kinabukasan, di ba? Makikita yung mukha mo doon sa mall, hawak-hawak yung may picture doon na hawak-hawak yung ninakaw mong item, di ba? So, nakakahiya 'yon. O kaya naman ay ano, no, ay meron kang ginawang parang o naging para bang may ginawa kang sexual ano, offense ba or hindi magandang ano, hindi or kalaswaan sa social media, no, na hindi mo alam magbibigay sa iyo ng kahihiyan, di ba? So ngayon, itong problema, no, kasi sabi ko nga kailangan nating balansehin eh. Kasi kung paiiralin natin naman yung kahihiyan bilang device para gumawa tayo ng wag tayong gumawa ng pagkakamali or gagawin natin parang parusa yon para wag tayong gumawa ng pagkakamali. Medyo harsh din naman yon, no? Dahil lalo na pagka naging ano, no, naging kultura o na-institutionalize yung ganitong pamamaraan sa ibang mga kultura nga, oh. Tulad nung ano, no, tulad nung sa mundo ng mga ISIS nung araw, no, na nire-ridicule nila yung tao na hindi hindi parang na lumalabag doon sa kultura nila or sa paniniwala nila or kakaiba doon sa ideology nila, nire-ridicule nila, ipinapahiya nila sa ano 'no, sa public square 'no. Ah, yung tao kung nagnakaw ba ay inaano, ah, ah, nilalagay, pinuputulan nila ng kamay, tapos, eh, tinatali doon sa ano, sa public ano, parang sa plaza 'no. So, parang gano'n 'no, parang ginagawa yung pamamahiya bilang parusa 'no. So, hindi rin maganda. So, ngayon, ang pinaka-ano 'no, ang pinaka tamang gawin ay gumawa ng tama at no matter what the ano 'no, the punishment is 'no. So, ibig sabihin gagawa tayo ng tama hindi dahil may punishment kundi piliin natin yung paggawa ng tama. So, ngayon sa paggawa ng tama minsan makakasagasa ka, eh, at masasagasaan mo yung karamihan, di ba? Na naniniwala sa isang tama na kakaiba sa tama para sa'yo. So, lalabas, eh, kahiya-hiya ka rin o ipapahiya ka, di ba? So, gano'n pa rin. So, wala kang mapupuntahan, no? Laging nandiyan ang risk ng kahihiyan, no? So, ngayon, anong dapat mong gawin? Andiyan pala ang risk, eh. Kasi ang risk ay bahagi ng suffering sa buhay, no? So, ngayon, paano ka haharap sa mga tao? So, ganito 'yon, no? Ang pinaka-ano, pinaka-mainam na option ay silence, no? So, meaning to say, go on with your life in silence, no? Regardless kung kasalanan mo o hindi, no? So, kung may ginawa kang bagay na nagdulot ng kahihiyan mo, maging kasalanan mo man o hindi, o maging mali man yon o maging tama man yon o mali, no? Hindi na importante kung tama o mali. So, importante, papaano malalampasan to. Just go on with your life in silence. Ano yung ibig kong sabihin, no? So, halimbawa, di ba, dumaan ka sa isang kalsada, no? Sa kalsada, may magkabilang bahay, no? Bakuran. At sa mga bakuran na yon, ng bahay na yon, may mga aso ang dami, no? Gabing-gabi, no? So, umuuwi ka sa inyo. Ngayon, biglang nagtahulan yung mga aso, di ba? So, anong gagawin mo? Babatuhin mo yung aso? Magsisigaw ka? Susugurin mo yung aso? O anong gagawin mo?
Tuloy ko lang, tuloy mo lang yung lakad, di ba? Kasi hindi importante yung tahol ng aso, importante yung pupuntahan mo, di ba? Eh, hindi ka naman isang beses pupunta lang doon. Halimbawa, palagi kang dumadaan doon. So, ano ngayon yung next move mo? Papaano mo haharapin yung mga tahol ng aso na yun, di ba? So, siyempre, ang tendency, you'll make sure na tahimik ka na lang nalalakad para hindi nila marinig yung lakad mo. Para hindi na sila tumahol, di ba? So, ibig sabihin, nirerespeto mo yung ano, no, yung ugali ng mga aso na yon. Dahil marami sila, no? So, para tumahimik na, tatahimik ka na lang din. So, ganun. Yun yung ano, yun yung pinaka ano, yung pinaka para bang the best analogy doon sa sinasabi kong go on with your life in silence, no? So tahimik ka lang at hindi mo kailangang magmaktol. Hindi mo kailangang mag-alala kasi hindi sa habang panahon or hindi habang buhay yung mga aso na yon, nandoon yung mga aso na yon. Hindi. Time will come, mawawala yung mga aso na yon. At hindi rin habang buhay dumadaan ka dun sa daanan na yon. So, ibig sabihin, huwag kang masyadong mag-focus dun sa mga temporal o pansamantala. Doon ka mag-focus dun sa pangmatagalan, dun sa buhay mo. So, mag-focus ka sa buhay mo kasi yung habang humihinga ka, nandyan ang buhay mo. Pero yung mga tao na yon na iniisip mo, may mga sinasabi sa'yo, hindi habang buhay nandiyan yan. So, kung ikaw ay kahiya-hiya sa kanila ngayon, ngayon yon. Hindi habang buhay kahiya-hiya ka. Kasi, time will come, makakalimutan ka nila. Makakalimutan mo rin sila. O pwede rin naman na kung kahiya-hiya ka ngayon, in the future, maaaring sila naman ang kahiya-hiya at ikaw ang dakila. Hindi natin alam. So, ang importante ay magpatuloy ka. Do not focus on protecting your image. No? Just focus on living your life and getting over the suffering you face every day. So, yun ang fokusan mo. Sabi nga ni Dante, follow your own course and let people talk.
Yun lang po. Hanggang sa susunod na episode, ito po si Mike Anyayahan. May the force be with you.